Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Trip Moto Venture. Uh, it's sort of a survey. Sabi niya, dito na magkaalaman. Picture ni Vico Sotto and Kiko Barzaga. Nilagay niyo dyan. Kung papipiliin ka, sino ang mas bet mong Gen Z leader sa gobyerno? So, Kiko Barzaga, heart. Vico Sotto, like. So, boboto ngayon yung pipili. It's a survey. So, tinignan ko ngayon, tignan natin, ilan ang nag-love, uh, pinili Kiko Barzaga, ilan ang kay Vico Sotto. Okay. Ito. People who reacted, thirty-seven thousand people. Marami-rami, ano? Ito. thirty-seven thousand who reacted. Thir- ano, thirty-eight thousand people who reacted. thirty thousand nag-love. Pinili nila si Kiko Barzaga. Samantalang seven thousand four hundred ang nag-like. Pinili nila si Vico Sotto. So, mayroong galit, mayroong uh, ano na. So, ilang percentage ito? Kung halos ninety-five percent, estimate ko na lang ito ha, ninety-five percent pinili nila <laughs> si Congressman Kiko Barzaga. The remaining five. So, uh, naungusan na. Kasi nung una, nung hindi pa nagsalita, hindi pa lumantad itong si Congressman Kiko Barzaga, Sotto palagi ang ano eh. Siya yung parang ini-endorse na pag-asa ito. Ito ang pang, pang-presidente. Mayroong isang survey na nagsasabi, ang mayroon lang daw pag-asang makakatalo kay V P Sara sa twenty twenty-eight ay itong si Mayor Vico Sotto kung tatakbo. Kaya lang problema, sa twenty twenty-eight, disqualified pa siya dahil parang thirty-nine, thirty-nine years old pa lang siya by twenty twenty-eight. Eh sa konstitusyon, forty ang edad ng magkandidatong presidente and vice president. Kaya tignan nyo ang ginawa ng mga kongresista, meron silang resolution eh. Uh, urging o gusto nila magkaroon ng charter change, constitutional convention. Gagastos tayo mga taxpayers, billions, para lang i-amend ang konstitusyon.
Para pababaan ang edad ng magkandidatong presidente at vice president. From forty gawing thirty-five. Anong klaseng panukala yan? Ah, ito ba ang ano? Ito yung pinagkaka... yung priority ng mga kongresista? Para lang may mailaban sila kay V P Sara? Ganon ba yun? Grabing priority nila, no? Charter change, pababain ang edad ng magkandidato, di ba? Pang political interest lang nila. But anyway, yan. Dahil nakikita nila sa survey, ha, Romualdez, no way. Risa, no way. Kahit sino, wala. Eh paano nila, takot na takot sila na magpresidente si V P Sara sa twenty twenty-eight. So ang tanging pag-asa nila, si Vico Sotto ngayon, <laughs> uh, I don't know kung uusad ba yung resolution o proposal na yun na ibaba. Uh, yun na, charter change muna. Magkano ang gagastusin natin sa Constitutional Convention? Mag-e-election pa eh. You elect the members of the Constitutional Convention. So, election, gastos. Pag uh, nabuo na yung convention, commissioners o mga ano, susweldohan mo ng ilang buwan. Oh, grabe itong mga kongresista natin. Anyway, let's go back to Sotto and ano. So, ayan, sikat na sikat si Mayor Vico Sotto. Bago ito lumantad si Barzaga. Ngayon, iba na. Iba na ang kwan. So, ito, magbasa tayo sa mga comments. Nads Alarba, sabi niya, Kiko. Miguel Tan. Nako, Vico, isto, este Vico, sinaglit ni Tito Sotto, pinundar mo. <laughs> Radisa Terek, si Kiko Barzaga matalino at hindi plastik. May paninindigan sa kanyang pagkatao, hindi mauto-uto. Okay, so ang weakness o ang anong matawag dito, parang uh, kahinaan ni Mayor Vico Sotto, yung connection niya kay Tito Sotto. Kasi nga, si Tito Sotto, uh, impression lang ito, ang impression is masyadong dikit kay Speaker Martin Romualdez. Na to a point na may mga nagbabatikos uh, sa kanya na tuta siya ni Romualdez. So dahil sa relationship na ganyan, itong si Mayor Vico Sotto, kung magsalita man siya against corruption, Discaya lang palagi ang tinatarget. Kasi nga nakalaban niya sa politika. But tignan nyo, wala siyang salita against anybody. Tahimik siya. Itong nangyaring talamak na korupsyon sa Kongreso, oh, wala, hanggang, hanggang Discaya lang siya. Kaya lang yung tawagin niya si Romualdez, tawagin niya si Pangulong Marcos, wala.
Hindi niya makaya yung ginagawa ni Congressman Barzaga na patapon, palaban. Hindi siya takot anong mangyari. Uh, sabi nga niya, political suicide yung ginagawa niya, itong nilalabanan niya si Romualdez. Kaya ito, dumarami na ang sumusuporta kay Congressman Barzaga na leader ng Gen Z. Mm. Vina Hermosa, gusto ko matapang magsalita, walang kinakatakutan dahil nasa tama naman siya. Kaya si Kiko Barzaga ako. Pipiliin uh, ko siya uh, sa lugar namin. Ayoko kay Vico. Kaibigan ni Liza Marcos at tota ni Romualdez ang Tito Sotto niya. <laughs> Walang yagba. <laughs> Ito na. Yoli Bautista, Barzaga may prinsipyo at paninindigan, matapang na sabihin ang mga maling sistema. So, good luck po, Congressman Kiko Barzaga. Nasa likod mo ngayon ang maraming sambayanang Pilipino. Sana proteksyonan ka ng Maykapal at walang mangyaring masama sa iyo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa kapian nga tanom ni Miko. So karon ako siyang bisitahon. Maayong buntag diha.
Buntag.
Mag-abono siya sa iyang kape. So tulo ka bangag na kay duha naman siya ka bulan.
Kabulanan ni akong kape na akong kutsara.
Duha ka kutsara. So muna ni ang itsura sa kape ni Miko nga isa pa ka bulan oh.
Kadua pa ni kabulan.
Mm, duha ni siya ka bulan karon.
Karon. Karon petsa tres.
Pitsa tres nindot gid kaayo ang iyang tubo. So nindot gid kaayo og tubo nga kape oh. Duha na ka bulan karong adlaw.
Yeah.
Duha pa ka bulan oh, daghang kay sanga.
Nindot kaayo nga kape oh. Human sa pag-abono, maga-spray na pod si Miko sa Silicron o Gromix.
Buwan, buwan. Salamat sa Ginoo nga nagsuporta ning kape.
Oo.
Magbunga ni mahawas na mi sa among kalisod.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat ka sa Ginoo.
Mm.